Mga nagpa-plastic surgery ng mga celebrities mula sa perfection, naku po, hanggang sa disfigurement. Ang plastic surgery po ay isang usapin na madalas po na tinatalakay sa mga magazines, blogs, at kahit po sa social media. Para po sa ilan, ito po ay isang solusyon upang makamtan ang perpektong itsura na matagal nang ninanais. Pero sa kabila po ng positibong epekto ng mga plastic surgeries, naku po, mayroon ding mga kasaysayan ng malupit na pagkakamali. Ito pong mga kwento ng mga kilalang personalidad na nagbayad ng mataas na presyo para sa kanilang hangaring maging perpekto. Hindi lang po basta mga simpleng pag-aayos ng mga wrinkles at pagbabagong bihis ng mukha, kundi mga kwento po ng buhay na nasira, mga operasyon na nagdulot po ng permanente at mahirap na mga epekto sa katawan at mga pananaw na bumabangon mula sa pagkatalo. Halina't alamin po natin ang mga nakakatakot na mga plastic surgery disasters na ito na naganap sa mga celebrity na nagsimula po sa kanilang pagnanais na maging perpekto, ngunit nauwi po sa disfigurement at kalungkutan. Una po dito, ang kwento ni Hae Moiko na isa po sa mga pinaka-tragic at nakakabigla po sa lahat. Dahil si Hae Moiko po ay isang dating modelo at mang-aawit mula sa Korea. Ang kanyang kwento po ay nagsimula nang magsimula siyang magpa-plastic surgery noong 28 years old. Ang kanya pong unang layunin ay simple lang. Gusto niyang magkaroon ng flawless na kutis. Subalit ang kanyang kwento po ay hindi naging kasing kaakit-akit ng kanyang pangarap at itsura. Ang kanya pong obsession sa pagpapaganda, naku po, ay nagdala sa kanya sa Japan, kung saan nagpatuloy siya sa pagkuha ng mga operations. Ngunit nang magtagal po, tumindi ang kanyang obsession at nagsimula na siyang maghanap ng mga doktor na magpapahintulot sa kanya ng higit pang mga surgeries. Naku po, nang tumanggi po ang mga lisensyadong surgeon sa mga operation sa kanya, nakakita siya ng isang doktor na nagbigay po ng silicone injections na hindi niya naisip na magiging sanhi po ng kanyang kalunos-lunos na kalagayan. Nagpatuloy po siya sa pagtanggap ng mga injection hanggang sa dumating ang punto nang magsimula siyang mag-inject ng cooking oil sa kanyang mukha nang makaubusan na siya ng supply. Ang oil po na ito ay nagdulot po ng sobrang pamamaga, peklat at disfigurement sa kanyang mukha.
Ang pinakamasakit po sa lahat, hindi siya nakilala ng mga magulang niya at ng kanyang itsura ay hindi na po maibabalik pa sa normal. So sa kabila po ng mga sunod-sunod na operasyon upang alisin ang mga hindi kanais-nais na epekto ng kanyang mga ginawa, tanging kaunti lamang po sa mga substances ang natanggal. So hanggang sa ngayon po, ka-curious, si Hang Moiko ay nagtatrabaho po sa isang second-hand clothing store at umaasa na balang araw ay maibabalik ang kanyang orihinal na itsura. Ang kwento po ni Hang ay isang malupit po na paalala sa atin tungkol po sa mga peligro ng sobrang pagka-obsess sa pagpapaganda at ang mga hindi po inaasahang epekto ng plastic surgery. Pangalawa po dito, si Mickey Rourke. Isa po siyang aktor at dating ring boxer. Isa rin pong halimbawa ng isang celebrity na dumaan po sa mahirap na paglalakbay ng plastic surgery. Ngunit po ang kanyang kwento ay hindi po tungkol sa pagpapaganda o anti-aging, kundi sa mga pinsalang natamo niya sa loob po ng ring. Dahil noong 1990s, si Mikey po ay pumasok sa mundo ng boxing, isang e-sport na may matinding epekto po sa katawan talaga. Si Mikey po ay nakaranas ng maraming seryosong pinsala. Na-break ang kanyang ilong, nasira po ang kanyang cheekbone, at maraming fracture sa kanyang mukha. Ang mga pinsala pong ito ay nagbigay sa kanya ng rason upang sumailalim po sa reconstructive surgeries. Ngunit sa kabila po ng lahat ng mga operasyon, naku po, hindi pa rin siya nakontento. Nagtangka siyang magsagawa ng mga operasyon upang ayusin po ang mga pinsala sa mukha. Ngunit pagkatapos po ng maraming beses ng surgery, ang itsura po ni Mikey ay naging unrecognizable na. Mas marami pa siyang naging operasyon para magustuhan ang itsura na siyang nagpapataas ng kanyang frustration. So inamin po niyang mali ang naging desisyon niyang pumili ng surgeon. At ito pong dahilan kung bakit ang kanyang mukha ay naging kasing lalim po ng mga sugat na hindi na kayang ayusin pa. Ang kwento po na ito ni Mikey ay nagpapakita na minsan hindi po lahat ng problema sa ating katawan ay malulutas po ng surgery. Tila ba ang simpleng operasyon po ay nagiging pagkakataon upang baguhin po ang ating itsura at ang ating pagkatao. Ngunit ang nagiging kapalit naman po nito ay ang paglimos sa ating pagkatao at kasiyahan sa ating mga sarili. Pangatlo po dito, no, si Anastasia Polishchuk, isang Ukrainian na modelo. Isa rin po siyang celebrity na nagkaroon po ng seryosong plastic surgery mishap. Ang kanya pong kwento ay kakaiba po dahil hindi po siya dumaan sa mga eksperto upang magpaganda, kundi siya mismo ang nag-administer ng filter injection sa kanyang sarili. Nagsimula po siyang sa pagkuha ng mga ordinaryong cosmetic enhancement tulad po ng Botox, veneers, at liposuction sa edad po ng 26. Ngunit sa paglipas po ng panahon, naging obsessed siya sa pagpapaganda ng kanyang pisngi. Sa pamamagitan po ng mga online tutorials, natutunan niyang mag-administer ng mga filters sa kanyang sarili, isang hakbang na nagdulot po ng mga hindi inaasahang epekto. Ano po naging resulta ng kanyang do-it-yourself procedure?
Ang mga pisngi ni Anastasia ay naging labis po na malaki at prominente at iniisip niyang ang mga ito ay magpapaganda sa kanya. Ayon pa sa kanya, gusto niyang maging may-ari ng pinakamalaking pisngi sa buong mundo. Nakakatuwa po din, di ba? Dahil iba ang kanyang gusto na kung titingnan naman ng iba ay parang hindi na po magkatugma, no, sa talagang normal na ginagawa ng isang tao. Pero sa kakaiba po ng mga warning ng mga eksperto at ang mga taong nag-aalala po sa kanyang kalusugan, hindi po siya talaga tumigil. So ang mga kwento po ni Anastasia ay talagang nagpapaalala po sa atin ng isang simpleng pagpapaganda ay maaari rin pong magtulak sa atin sa pag-abot ng mga hangarin na sa kalaunan ay magdudulot naman po ng hindi maganda sa atin, no, ng harm sa ating katawan at sa ating buhay. Pangapat po dito, si Rajina Rinisin, na isang transgender woman at reality TV personality, ay pumasok po sa isang operasyon na nagdulot naman po ng malubhang komplikasyon sa kanyang katawan. Sa kanya pong pagnanais na magmukhang perpekto, siya po ay nagpakonsulta sa isang unlicensed practitioner na hindi naman makatarungan sa kanyang mga filter injections. So sa halip po na silicone, ang ginamit po sa kanya ay isang dangerous mix ng concrete sealant, mineral oil at glue. So nagsimula po siyang magka-pancake face, kung saan ang mga substance ay nagdulot po ng pamamaga ng kanyang mga tissues at pagbuo po ng mga nodules. Si Raji po na siyang nagsimula ng pagpapalakas ng kanyang femininity ay nagdusa po sa kalagayan ng kanyang katawan at mukha. Tinago niya ito sa publiko dahil po sa labis na kahihiyan. Dito po natin makikita, ka-Curious, na ang kahalagahan po ng pagpili ng tamang doktor ay hindi po pagpapaapekto sa presyon ng lipunan na magmukhang perpekto. Mahalaga pa rin po ang tamang tao para sa tamang procedure. Now, panglima po dito, si Simon Cowell, ang kilalang TV personality at record executive na lumikha po ng mga global talent franchises tulad po ng X Factor. Ito po ay naging sentro din ng kontrobersya nang aminin niya na siya ay sumasailalim sa plastic surgery. Dahil noong 2023 po, si Simon na nagpakatotoo sa kanyang operasyon ay nag-admit po na siya ay umabot sa sukdulan ng pagpapaganda na nagbunga po sa itsura niya na higit na nakakatakot. So ang pagbabago na ito ay naging kasing takot din po ng karakter sa horror movies. Hindi lang po siya, no, ang naapektuhan. Maging po ang kanyang anak na si Eric ay nagkaroon din po ng emotional na epekto sa biglaang pagbabago ng itsura ng kanyang ama.
Ngunit again, no, sa kabila po ng lahat ng desisyon ni Simon na alisin ang kanyang mga filters at bumalik sa natural niyang itsura, ang kwento na ito ay again, no, naging gabay din kung saan ang mga bagay na pinili natin, mga desisyon natin na ginawa noong una ay maaring maging permanente na at kung gugustuhin natin na bumalik sa dati ay hindi na natin magagawa. So ito po ay nagpapaalala sa atin na dapat kung paano po, no, or kung paano ang isang tao kahit gaano pa siya kayaman ay maaaring magdala po ng mga pressures ng pagpapaganda. Ngunit sa kabilang banda ay maaari naman itong maglagay, no, ng hindi kaaya-aya na resulta. So yan po ka-curious, ilan lamang po yan sa mga kilalang mga artista, celebrities na talagang malaki ang nagbago sa kanilang buhay ng dahil po sa kanilang pagnanasa na mabago din ang kanilang sarili. So again, kanina, tinalakay po natin, no, mga kilalang personalidad na ito. Ngunit nasa kabila po ng lahat ng mga ito ay talagang may mas malalim na aspeto na dapat din nating pagnilayan. Hindi lang po sa pagpapaganda ng ating pisikal na anyo, kundi dapat rin sa pagpapaganda ng ating spiritual aspect. So we go on the topic patungkol po sa tinatawag natin na spiritual na labanang nagaganap talaga sa ating mga kaluluwa. So ilan lamang ito, no, sa mga pagnanasa ng tao upang again maging gawing perpekto ang kanilang sarili. Pero ano nga ba ang pananaw ng Diyos patungkol dito? Ang ating pagpapasya po sa kung paano natin pinapahalaga ng ating katawan at itsura ay hindi lamang po isang bagay na may kinalaman po sa ating mga desisyon sa buhay. Sa katunayan po, ito ay may malalim po na koneksyon sa ating pananampalataya at isang bahagi, no, ng mas malawak na labanan din sa espiritu. So ngayon nga po, no, isusumpong po natin ang ating mga mata sa isang mas mataas po na pananaw, ang pananaw sa ating pananampalataya. Ating tatalakayin po ang mga aral mula sa Biblia tungkol po sa vanity, self-worth, at kung paano po tayo tinawag na lumaban at labanan ng tukso ng mundong ito. Ka-cares, marami pong tao ang nahuhulog sa bitag ng vanity, ang labis po na pagpapahalaga sa panlabas na anyo. Nasa halip po na ang ating mga katawan ay maging mga templo ng Diyos, minsan po ay nagiging dahilan ito ng ating paghahangad ng perpekto na katawan at itsura. Ang bawat hakbang po na gagawin natin para makabubuti or makabuti po sa ating itsura ay talagang may epekto na hindi lamang po sa ating pisikal na kalusugan, kundi pati na rin po sa ating espiritual na buhay. Maliwanag po yan na sinasabi, no, in 1 Peter chapter 3 verse 3 to 4, huwag kayong magpakalugmok sa panlabas na anyo, kundi sa pagiging maganda sa loob ng inyong puso. So ito nga po, ka-curious, ang verse po na ito ay nagpapaalala sa atin na ang ating halaga ay hindi po nakasalalay sa ating pisikal na itsura. Ang Diyos po ay hindi tinitingnan ang panlabas na anyo, kundi ang ating puso.
Sa pag-aangat po natin ng perpektong katawan, maaari po natin kalimutan or makalimutan ang tunay po na kahulugan ng pagiging maganda, na ito po ay nakatago sa ating kabutihang loob at hindi po sa ating pisikal na itsura. Maliwanag po yan na paalala ni San Pablo in 1 Corinthians chapter 6 verse 19, ang katawan ay templo ng Espiritu Santo. So bilang mga Kristiyano, ang ating katawan ay tinatawag na maging templo ng Diyos. So dapat po natin itong pahalagahan at alagaan. Ngunit hindi po sa paraang naging sanhi po ng ating pagkaalipin sa ating panlabas na anyo. Hindi po natin dapat gawin or gawing Diyos ang ating katawan dahil ang tunay po na Diyos ay ang Diyos na lumikha po sa atin. Sa bawat hakbang po na ating ginagawa, no, patungo po sa mas maganda at mas perpektong itsura, minsan po ay nakakalimutan po natin ang mas mataas na layunin ng ating buhay, ang kaligtasan ng ating kaluluwa. Ang mga tukso po sa mundong ito ay nagiging mga sandata ng kalaban sa ating buhay espiritual. Na kagaya po ng sinasabi sa Biblia, ang kalaban ay nagsusulsol ng mga gawain na maghihikayat sa atin upang masunod sa ating sariling kagustuhan at kasiyahan sa panlabas po na anyo, imbis na magtrabaho para sa kaluwalhatian ng Diyos. Maliwanag po ito na paalala din ni San Pablo, 1 Corinthians chapter 6 verse 12. Ang lahat ng bagay ay pinahihintulutan, ngunit hindi lahat ng bagay ay kapaki-pakinabang. Ang lahat ng bagay ay pinahihintulutan, ngunit hindi ako magpapasalipin ng anuman. Ang pagtutok po sa ating panlabas na anyo at ang labis po na pagpapahalaga dito ay talagang maaaring magdala po sa atin sa pagiging alipin ng ating sariling kagustuhan. So ang ating tunay na halaga ay hindi po dapat nakasalalay sa ating itsura, kundi sa ating mga gawa at pananampalataya sa Diyos. Ito pong sinasabi, no? Matthew chapter 6 verse 19 to 21. Huwag kayong magtipon ng mga kayamanan sa lupa, na doon ay nilalamon ng mga tanga at kalawang, at ninanakaw po ng mga magnanakaw, kundi magtipon kayo ng mga kayamanan sa langit. So ito po, no, ang paghahanda ng katawan na ayon po sa pamantayan ng mundo ay katulad po ng pagtatabi ng kayamanan sa lupa. Walang halaga po ang ating mga panlabas na tagumpay sa mundong ito. Kundi hindi naman po ito tumutulong sa atin na mapalapit sa Diyos. Hindi po nakasalalay sa ating itsura ang ating tunay na kayamanan, kundi sa ating relasyon kay Kristo. Isa pong malalim na aspeto ng ating pananampalataya, ang pagpapahalaga po sa ating katawan bilang isang kaloob mula sa Diyos. So bilang mga Kristiyano, tinatawag po tayo upang alagaan at pahalagahan ang ating katawan. Ngunit hindi po ito para sa ating sariling kasiyahan. Ito po ay para sa pagpapakita ng ating kagandahan sa iba.
Ang tunay po na layunin ng katawan ay ang magsilbing instrumento ng paglilingkod sa Diyos at sa ating kapwa. Sinasabi nga po, no, sa Biblia, Genesis chapter 1 verse 31, ang lahat ng bagay na ginawa ng Diyos ay maganda. At ang kanyang mga nilikha ay pawang mabuti. So ito po ka-curious, ang Diyos ay lumikha po sa atin ayon sa kanyang imahe. Hindi po tayo kailangan or hindi natin dapat baguhin upang magmukha po na mas maganda o perpekto. Ang ating pong likas na anyo ay maganda at perpekto po sa kanyang mga mata. Hindi po natin kailangan na maghanap ng mga pagbabago sa ating katawan upang maging katanggap-tanggap po sa mundong ito. Ito pong paalala din ni San Pablo, 1 Thessalonians chapter 5 verse 18. Magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng bagay, dahil ito ang kaloob ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus. So yan po ka-curious, ang pagpapasalamat po sa Diyos sa ating katawan at itsura ay isa pong magandang paraan upang mapapalakas natin ang ating pananampalataya. Ang bawat bahagi po ng ating katawan ay isang biyaya po mula sa Diyos at nararapat lamang na ito ay ating pahalagahan. Hindi po upang magpakita ng pagmamalaki, kundi upang magbigay po ng galang sa lumikha. Ang isa pa po sa mga pinakamagandang mensahe ng ating pananampalataya ay ang pagpapatawad at pagbabago sa pamamagitan ng pag-ibig ni Kristo. Hindi naman po natin maibabalik ang ating mga pagkakamali at ang mga desisyon na nagdulot po ng sakripisyo o hindi maganda sa ating katawan dahil ipinagkaloob na po sa atin ni Kristo ang pagkakataon na magsimulang muli at baguhin ang ating mga buhay. Sabi nga po ni San Pablo, Romans chapter 12 verse 2, kayo'y magbagong anyo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong isipan. Ang tunay talaga po na pagbabago ay nagsisimula sa ating isipan. Ang pagbabago po sa ating mga pananaw tungkol sa ating katawan at itsura ay isang mahalagang hakbang po patungo sa mas malalim na pananampalataya. Hindi po natin kailangan na magbago ang ating pisikal na anyo upang tanggapin po ng Diyos. Sa halip, ang Diyos po ay tumitingin sa ating mga puso, no, ang ating mga layunin kung ano po ang kanyang makikita sa ating sarili. Sa halip po, ang Diyos ay tumitingin sa ating mga puso at ang ating mga layunin. Maliwanag po yan ang sinasabi, no? In Jeremiah 29:11, ang Diyos ay may plano para sa bawat isa, plano ng kapayapaan at hindi ng kasamaan, upang magbigay sa atin ng magandang kinabukasan at pag-asa. So may plano po ang Diyos, no, para sa ating lahat. Hindi po tayo tinawag upang maging alipin ng ating itsura, kundi upang magsilbi sa kanyang layunin. Ang ating pagpapahalaga po sa ating katawan ay dapat magmula sa ating pagmamahal at pasasalamat sa Diyos na lumikha sa atin.
Ang ating katawan po ay hindi perpekto at ang ating mga kaluluwa ay patuloy po na naglalakbay sa landas ng pagpapabanal. Hindi po natin kailangan na magsikap na gawing perpekto ang ating panlabas na anyo upang matanggap tayo ng ibang tao o upang mapabilang po sa mundo ng mga sikat. Ang tunay po na kagandahan ay hindi po nasusukat sa itsura, kundi sa ating mga pananampalataya at kung paano po natin ginagamit ang ating buhay upang maglingkod sa Diyos. So ito nga po, no, sa story na ito ng mga celebrity na nagdusa po dahil sa mga desisyon nila sa plastic surgery, talagang maaari po nating makita, no, ang mga aral na nagmumula po sa ating pananampalataya. Kaya maging mapagkumbaba po tayo at matutong tanggapin po ang ating sarili ayon po sa pananaw ng Diyos. So ayan po, ka-curious, no, talaga po ang mga celebrity na ito ay talagang nagbibigay po ng aral sa atin. So nakaka-inspire pa ba na magpa-plastic surgery o nakakatakot? So minsan nga po, no, ang pagpapaganda ay hindi nangangahulugang maganda ang kinalabasan. At ang pagpapataw ng labis na pagpapaganda sa ating sarili ay maaaring magdulot naman ng hindi inaasahang epekto. Kaya naman huwag po tayong magmadali at mag-isip ng mabuti talaga, no, bago po magdesisyon na baguhin ang ating sarili. So kung nagustuhan niyo po ang video na ito, huwag pong kalimutan na mag-like, mag-subscribe, at mag-comment po sa ibaba kung ano ang mga kwento ng celebrity plastic surgery disasters ang nais niyong marinig. God bless po sa ating lahat.